Muli na naman ngang binisita nina Manny Pacquiao at Jinkee Pacquiao ang kanilang bagong mansion dito sa Gensan. Ibinahagi nga ni Jinkee Pacquiao sa social media ang ilan sa mga bagong kagamitan nila sa kanilang bagong bahay. Ipinasilip nga isa-isa ni Jinkee Pacquiao ang kanilang mga bagong gamit sa kanilang glass house dito sa Gensan. Ito nga ang pinakabagong mansion ngayon ni Manny Pacquiao at Jinkee Pacquiao. Halos patapos na nga ang bahay na ito at nilalagyan na nga lamang ng mga gamit at dekorasyon ang bahay. Makikita na nga ang pinaghirapan ni Manny Pacquiao sa kanilang glass mansion na ito. Napaka-elegante nga at napakaaliwalas tignan ng bagong mansion ni Manny at Jinkee. Talaga namang si Manny Pacquiao at Jinkee Pacquiao ang namimili ng mga gamit na ilalagay dito. Agaw pansin din ang napakalaking portrait ni Jinkee Pacquiao paakyat ng kanilang hagdanan. Maraming ang portrait na inilalagay itong si Jinkee dito sa kanilang bagong bahay. Kakaiba naman nga ang inuupuan ni Manny Pacquiao at Jinkee Pacquiao sa areang ito. Sa ilalim nga nito ay matatanaw ang swimming pool dahil transparent nga ang lugar na ito, kaya naman kitang-kita sa ilalim ang kanilang napakagandang swimming pool.
Soon nga ay malilipatan na ni Manny at Jinkee Pacquiao ang kanilang glass mansion. Nakakatuwa nga na makita ang pinaghirapan ni Manny Pacquiao. Marami pa ngang portrait na ipakakabit itong sina Jinkee Pacquiao at Manny Pacquiao sa kanilang mansion. Ito nga ay ang portrait ni na Jinkee at Manny.
Agaw pansin naman ang Bible verse na ito na ipinalagay ni Manny Pacquiao at Jinkee Pacquiao sa isang area sa wall ng kanilang mansion. Ito nga ang swimming pool na matatanaw sa area kung saan pwedeng magpahinga itong sina Manny Pacquiao at Jinkee Pacquiao. Malawak nga rin ang swimming pool na ipinalagay ni Manny at Jinkee Pacquiao sa kanilang bagong mansion. Naggagandahan din at naglalakihan ang ibang halaman na nandirito. Namumulaklak na nga rin at nagagandahan na ang mga bulaklak ng bonggang bilya. Paboritong paborito namang halaman ni Manny at Jinkee Pacquiao ang bonggang bilyang ito.